Sa pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng N A P C at ng mga departamento at sangay ng pamahalaan laban sa kahirapan, alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa ng N A P C para mapabuti ang kalagayan ng ating mga kababayang nangingibang bansa o yung mga O F Ws. Tututukan natin ang convergence o yung pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission, Aksyon Laban sa Kahirapan. At sa punto pong ito, makakakwentuhan natin ngayon dito sa ating programa si Council Member Abulkhair Bong Guro ng N A P C Formal Labor and Migrant Workers Sectoral Council upang talakayin ang kalagayan at agenda ng mga Pilipinong migrant workers o O F Ws patungo sa pagsugpo sa kahirapan. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Uh, magandang umaga. Uh, Bong Guro from National Anti-Poverty Commission, Formal Labor and Migrant Workers Sector.
Alright, sir. Sa usapin po ng laban kontra sa kahirapan, ano, mahalaga yung pagtitiyak na may disenteng trabaho yung mga manggagawang Pilipino. Kasama na po dyan yung mga O F Ws. Sa inyo pong uh, pag-uusap sa konseho, ano-ano po yung mga pangunahing isyong kanilang kinakaharap? Mga O F Ws po, sir.
Uh, actually, ang um, talagang uh, kinakaharap ng mga O F W, yung mga dating problema, yung mga illegal recruitment, yung mga anti-trafficking in person, yung mga nangyayaring problema sa site.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya itong uh, National Anti-Poverty Commission, Formal Labor and Migrant Workers Sector, uh, membro sa basic sector, kami ay nagbabalangkas ng mga palisi uh, para matulungan ang ating mga O F W. Uh, sa ngayon, ang pinakaano namin, uh, sinusulong namin sa ngayon yung O F W Help Desk.
Mm-hmm.
Kasi ang paniniwala namin, uh, kung ito ay may implement at uh, mayroon na itong uh, uh, M O A, uh, G M C with uh, D M W and D I L G, and uh, baka itong very soon uh, makasama na rin ng N A P C na ma-implement ito, ito yung uh, O F W Help Desk.
Mm-hmm.
Ang nila, nilalaman ng O F W Help Desk, para in every barangay or every uh, L G U, mayroon silang help desk. Uh, dito mag, uh, mag-inquire yung uh, maano pa lang.
Oh.
So, ituturo sa kanila, halimbawa, yung pre-employment orientation seminar.
Mm-hmm.
Uh, ibig sabihin nun, bago ka mag-apply, malalaman mo na kung anong gagawin mo, anong mga dokumentong kailangan mo, saan ka pupunta, paano ka mag-apply. Uh, malalaman mo kung ano yung mga travel agency na ito ay hindi suspendido, uh, in good, uh, in good terms sa D M W, lehitimo, may job order.
Lehitimo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi ang karamihan na nangyayari dahil sa uh, Ma, minsan hindi alam ng mga O F W, lalo-lalo na yung galing sa probinsya, hindi nila alam kung paano sila mag... Uh, uh, so itong O F W Help Desk, ituturo sa kanila yung uh, pati pamilya nila, uh, halimbawa, uh, isiseminar sila para uh, may sama din nila yung kanilang uh, future, pagbalik nila kung ano yung gagawin nila.
Tama. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Dito pa lang sa Pilipinas, halimbawa, na kayo nakaalis na, yung pamilya mo, maramdaman nila na ikaw ay nasa abroad, na kahit papaano ma- mahirap ang ka doon.
Mm-hmm.
Paano nila bigyan ng value yung kinikita mo, yung oras na wala ka sa kanila.
Mm-hmm.
Of course, nan, uh, mag-isa lang yung naiiwan dito. So ito yung, ito, ito yung in-address namin, ito yung uh, social cost ng pag, uh, pangingibang bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kaya ito pinupush namin ito na ma-establish sa lahat ng L G U. Uh, uh, lalo na dito sa malalaking ano, malalaking syudad, baka inano namin per barangay na lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero doon sa mga, mga maliliit, baka every L G U mayroon.
Okay.
Uh, sa ngayon kasi, lahat ng O F W issues, uh, sinasama nila sa PESO, yung Public Employment Service uh, Office.
Mm-hmm.
Wala pa sila ngayon sariling help desk ang mga O F W.
Mm. Okay. So,
So baka itong two thousand sixty, uh, two thousand twenty-six, mangyari na ito, uh, ma-implement na. So kahit papaano, malaking tulong sa lahat ng O F W.
mm, malaking tulong po talaga, lalo na doon sa mga malalayong probinsya, no? Mm. Na minsan eh, kulang sa kaalaman kung ano ba talaga yung kakaharapin nila, no?
Kaalaman.
Uh, just in case sila yung mga ibang bansa. Ngayon pa man, may mga nakakapanayam po akong mga uh, kababayan natin na naghahanap buhay sa abroad, no? May kapital na sila, nakapag-ipon na. At uh, gusto na nilang umuwi sa Pilipinas, pero buong buhay nila sila yung naging empleyado. Gusto nilang umuwi na dito at para maging sustainable yung kanilang kita, eh magtayo ng negosyo. So kulang din sila sa kaalaman sa pagnenegosyo. Ito po bang O F W Help Desk ay makakatulong din para mag-inquire kung matutulungan ba silang makapag-build ng, ng sarili nilang negosyo?
Ang layunin ng O F W Help Desk, isama na yung mga lahat ng ahensya ng pamahalaan na related sa O F W.
Mm-hmm.
Halimbawa yung TESDA, uh, para yung mga pagdating nila after two years, lalo na yung mga mabababang ano, antas ng O F W, yung mga uh, household worker, para makapag-ano sila ng mga seminars, mga vocational courses, uh, entrepreneur, uh, kasama din dito yung D T I, kung paano sila mag, uh, i-guide na kung anong gagawin nila.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Uh, magmula nung umalis sila, while wala sila dito, hanggang makabalik sila dito, kung ano yung uh, pwede nilang gawin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi tama ka nga doon, uh, actually, uh, Ma, uh, nakakaano naman sabihin, ang isa sa pinakamahirap na sektor, yung O F W yung bumalik na.
Oh.
Uh, ito, totoo ito, fact ito.
Mm. So, y- yung kanilang pinaghanap buhayan doon sa ibang bayan, ibang bansa, nauubos din pag uwi nila ng Pilipinas?
Uh, nauubos din, pero konti lang din yon. Ang, ang mas marami sa O F W, itong mga nakaraan, wala silang ipon.
Mm-hmm. Oh, okay.
Uh, kasi yung, yung sahod nila, tama lang dun sa pangangailangan ng, ng pamilya nila.
Mm-hmm.
Ang pinakamasakit dito, habang wala sila, hindi masyadong nagaguide yung mga anak nila dito.
Mm-hmm.
Like, lalong-lalo na kung ang asawa nila, halimbawa, ay nagtatrabaho din.
Mm-hmm.
So, naiiwan na ni mga bata sa helper, sa mga ano.
Mm-hmm.
So, mas maraming napapariwara.
Okay. Well, ano po yung mga iba pang programa ng ating pamahalaan na malaki yung naitutulong naman sa pagpaunlad ng kabuhayan ng mga at kalagayan ng mga kababayan nating uh, O F Ws?
Uh, sa ngayon, uh, nung matatandaan natin, uh, nung panahon ni uh, Presidente Aquino, naglaan siya ng two billion pesos para sa uh, para sana sa pangkabuhayan ng mga O F W.
Mm.
Ngayon, sa mga panahon na ito, mayroon siya, ang O A, mayroon silang programa na Tulong Puso.
Mm-hmm.
Uh, mayroon silang, uh, uh, ano eh, uh, halimbawa, mayroon kang eleven members of the O F W, mayroong corresponding na amount na mahihiram mo. Ang pinakamalaki, one million.
Mm-hmm.
So, kaya lang, itong programang ito, napakaliit yung availment. Siguro, kaya sabi namin sa O A, sabi namin sa bagong uh, administrator, baka pwedeng i-review to.
Mm-hmm.
I-review natin kasi kung maliit ang availment, sayang yung pondo. Kung nilagyan niya ng pondo, halimbawa, two billion na, ang nahihiram naman ay mga three hundred million lang, sayang yung one point seven billion na hindi na-utilize, which is kailangan na kailangan ng mga O F W.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, yun ang malaki. Yung mga maliliit naman, yung uh, halimbawa, nagkaroon ka ng problema, napauwi ka, distress O F W, meron silang binibigay dito ng pondo, yung Action Fund.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, dati yung Balik Pinas, Balik Hanap Buhay, twenty thousand pesos lang yon.
Mm-hmm.
Pero kung titignan mo, ang, anong mangyayari sa twenty thousand pesos sa ngayon?
Mm-hmm.
Nilaki-lakihan nila ngayon yung fifty thousand, seventy-five thousand, one hundred thousand.
Mm-hmm.
So ito ay ano lang, uh, para lang ito sa mga distress na nangangailangan. Ang sinasabi namin ngayon, nung, uh, halimbawa nung last week, nagkaroon tayo ng bagong administrator.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So naka-attend kami doon sa flag uh, raising ceremony.
Mm-hmm.
The following day, meet and greet. Ito yung sinasabi namin sa kanila na baka naman pwedeng isama dito yung Mga O F W na mga dati na, na hindi, na, hindi nagkaroon ng problema.
Mm-hmm.
Kasi ito yung mga tulong na na-available ngayon, yun yung mga nagkakaproblema ng O F W. Kung titingnan mo, napakaliit ito eh.
Alright.
Mas maraming walang problema eh.
Mm-hmm.
Isa na ako doon.
Mm-hmm.
Uh, nagtrabaho ko sa Saudi Arabia for fifteen years.
Okay. Mm-hmm.
Uh, umuwi ako dito noong two thousand one. At hanggang ngayon, tinitingnan ko yung mga program, wala pang nag-suit sa akin.
Mm-hmm.
So, yun. Yun ang hiling namin sa mga itong kasalukuyang administration, na baka naman baguhin ng mga programs na makasama naman yung mga O F W na hindi naging distress.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, paano naman sir yung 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 guidance sa mga kababayan natin? Halimbawa na biktima na ng ng uh, ng uh, human trafficking or ng ng mga peking mga pagpunta sa abroad, ano? Um, paano ito tinutulungan ng ating pamahalaan?
Uh, unang-una dyan, yung mga illegal ta, uh, recruiter, yung mga uh, trafficking in person.
Recruiter, yeah. Mm. Mm.
Uh, bukod dito sa ating uh, ahensya, yung D M W, Department of Migrant Workers, yung uh, Overseas uh, Workers uh, Welfare Administration, mayroon din tayong I A C A T na ang pinakaano nito, D O J.
Mm-hmm.
Sila yung nagpa-prosecute ng mga illegal recruiter.
Mm-hmm.
Uh, marami, may mga problema, may mga programa din sila kung paano ito masugpo.
Mm-hmm.
Sa ngayon, ang ginagawa ng D M W, uh, lahat ng mga nai-report sa kanila, pinag-aaralan nila, marami lang nasara na mga illegal uh, recruitment.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, na naipasa riyan, pero ang, ang yung nabiktima na kababayan natin na nag-a-apply lang naman sana ng trabaho sa abroad, paano po ito natutulungan? Para mag-guidance sila, ito yung tamang uh, apply na trabaho, ito yung may job order.
Uh, Ginaguide naman sila. Ang sinasabi ng D M W, pumunta kayo sa amin dito, kung ano yung available na job order, baka mag-fit kayo doon yung qualification nyo, pwede namin kayong tulungan.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Pero ang pinakaano nito, <laughs> kukunti lang yung ganon.
Mm-hmm.
Uh, kaya kami, kami mga nasa ibang organization, kami mga advocates, lagi namin riniremind ng ating pamahalaan na mm-hmm. ang reintegration program, hindi lang sa uh, entrepreneur, pwede rin sa employment, hindi lang dito sa D M W, pwede naman lahat ng government agencies na pwede naman kami, yung aming qualification ay pwede naman, baka naman matulungan kami na makapasok.
Tama. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi kung dito sa D M W, so far, uh, after the existence of O F W, uh, D M W uh, noong two thousand twenty-two, uh, one thousand plus pa lang ang na- na-hire nila.
Mm-hmm.
So ilang O F W sa ngayon? ten million ang O F Ws.
Mm-hmm.
five million active and five million uh, return.
Mm-hmm.
So sabi namin, a fraction of the fraction. Mm-hmm. Sa laki naman ng naiambag ng O F W, yung remittances na lang, forty billion U S dollars per year.
Mm-hmm. Yun na nga. Mm-hmm.
So kung titingnan mo doon, napakaliit yun eh.
Mm-hmm.
Napakaliit na, na yung naibibigay sa amin mga O F W mm. galing sa pamahalaan.
Well, uh, kailangan po talaga ng whole of government approach para talagang matulungan lahat ng ating mga kababayan, lalo na ang laki ng ambag ng ating mga O F W sa ating ekonomiya. Muli, maraming salamat po sa mga uh, impormasyon na ibinahagi niyo po sa amin. Nakapanayam po natin ang Council Member uh, Abulkhair Bonguro ng NAPC Formal Labor and Migrant Workers Sectoral Council. Sana po ay makatulong itong mga programa ninyo sa ating mga O F Ws. At yan po muna ang ating mga napag-usapan ngayon dito sa may R S P. Hinihikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa susunod na linggo at samahan ninyo kaming umaksyon laban sa kahirapan.